Hello mga kasimple! Ayan, for this video na nga sa bahay ng mga anak namin. After ng school mga kasimple, ito ang ginagawa namin. Nag-try talaga kami na mag-spend time talaga sa mga anak namin kahit anong kabisi-busy. Dahil day off ni Mami today. Ayan na, naglalaro kami. Pagdating ni Mima, ayan kasi ang usapan. Pag andito na si Mima sa bahay, wala nang cellphone. Wala na ang mga cellphone-cellphone. Kati, pati si Mami at Daddy walang cellphone. Gawin namin is mag-spend ang time for them. Kung may mga homework, magtulungan kami ni Papang Kano. Kasi si Papang Kano talaga mas magaling sa amin. Kaya, kaya si Papang Kano talaga ang ano sa amin, nagturo kay Gian talaga, lalo na sa math, English, si Papang Kano lahat niyan mga kasimple. Ihat, bigay ko lang talaga sa kanya lahat yung mga assignment. Ayan, bahala ka na dyan Papang Kano, ikaw ang bahala. Ayan, siyempre ako lahat-lahat sa bahay, kaya ayan na. Ayan na nga mga kasimple, nagtalo, nagtalo, nagtalo-talo na kami kasi mas magaling pa sa amin ang mga anak kaysa sa amin dalawa ni Papang Kano. Nagtalo kami ng aming mga anak, di ba? So, iba na talaga ngayon mga kasimple. Ang mga anak na natin magtuturo sa atin, di ba? Ayan, yan silang dalawa, magaling yan sa math. Ay, lupigan talaga si mami niyan. Kaya, proud ako sa aking mga anak mga kasimple. Proud na proud ako sa aking mga mga anak. Wala ako niya noon at ang aking mga anak talaga, iba, iba ngayon. Kaya sabi ko, kahit na pagod na pagod si mami, hala, anak, mga anak, sisikapin talaga ni mami. Sisikapin ni mami at papa na magano para sa inyong dalawa. Ayan. Tinuturuan kami ng mga anak namin. Lalong-lalo na ako mga kasimple. Ay, nako, oh. Ayan ang isa. Ay, hindi talaga yan magpapatalo. <laughs> Tinatawanan ni si Papang Kano. Natalo si Papang Kano. <laughs> Ayan talaga mga kasimple. Papang Kano, tinawanan nila kasi natalo. <laughs> Laging talo din si Papang Kano. Kaya sabi ni Mima, ay talo na naman si Daddy. Ayan, si Kuya na naman, oh. Para talaga yung karabaw si Kuya. Kaya ayan na. Ito na mga kasimple ang kinabuhi sa nanay, no? Minsan tayo, masasabi natin, oy, lagi tayo nagtatrabaho, naghahanap tayo ng pera. Ang mga anak natin, hindi kailangan ng pera. Kundi yung time talaga ng mga nanay. Kaya yan na. Yan ang gustong-gusto ni Mima, mga kasimple. Gustong-gusto niya talaga yung mag-spend ng time. Play together. Ayan. Yun ang gusto niya. Kaya ayan, nagpa-cute-cute yan sa aking video ba. Alam niya nag-video si Mami. Pa-cute-cute yan. Ayan. Ayan pa ang aking anak na lalaki. Napakakarabaw din yan. <laughs> Sobra din yan pagkalikot, no? Pero mahal na mahal ko talaga mga anak ko mga kasimple. Kaya yan na. Kahit anong pagod ni Mami, spend time talaga ng time. Kasi ang mga anak natin kailangan ng time, hindi pera. Kaya yan na nga. Sabi ko kay Papang Kano, hoy, twenty fourteen, twenty twenty-four na, walang cellphone ha. Mag-iba na tayo ngayon. Kailangan lang tayo ng mga anak natin sa atin. Hindi puro cellphone, cellphone. Ayan, nagbago na talaga mga kasimple. Si Papang Kano ay wala talaga yan. Kasi noon, puro cellphone lang yan talaga ba? Naglalaro sa kanyang cellphone. Sabihin ko, dugdugin ko talaga yung cellphone mo na yan. Ayan, talaga, takot na yan ngayon ba? Wala na yan cellphone. Pag dito si Mima sa bahay. Nag-iba na tayong policy ngayon sa bahay mga kasimple. Wala na. Sabi ko, wala na. Pag dito si Mima sa bahay, wala na talaga cellphone. Mag-iba na ang policy ngayon. Ako ang amo dito sa bahay. <laughs> Joke lang mga kasimple. Pero totoo yan mga kasimple. Yan talaga, sabi ko, mag-spend tayo ng time sa ating mga anak. Kasi ayan na. Nag-enjoy ang mga anak talaga. Minsan, yung isa yung mga kapula, ay nako. Pag natalo yan, iiyak yan. <laughs>